Magandang hapon po, company ng Holma dyan. Maawa naman kayo sa nangyari sa amin. Hanggang ngayon hindi kami nakapagtrabaho dahil sa nangyari. Sana makipag-coordinate na kayo.
Sir, explain niyo po sa amin, saan po kayo papunta at saan kayo nagmula nung araw na iyon?
Galing po kami ng ano po, ng Hulma po. Papunta na po kami sa trabaho dun sa San Mateo po, Rizal.
Okay. So nanggaling kayo sa opisina niyo, tama ba?
Opo.
San Mateo, doon po kayo nagtatrabaho.
Opo.
Kayo po ay, ano po ang trabaho niyo sa kumpanya niyo, sir?
Nagpipintura din po. Pintor din po.
Nagpipintura. Okay, kayo po ba ay yung artist po or yung nagpipintura po ng...
Hindi. Nagpipintura lang po.
Ilan po kayo na nakasakay?
Pito po kami, ma'am.
Nung nangyari yung insidente, ano po ba nangyari? Bumangga po ba kayo?
Opo.
Ibinangga?
Bumangga po sa poste.
Ano po nangyari doon sa aksidente? Kayo po ay, ano po nangyari sa inyo, sir?
Nagka-fracture po yung likod ko, ma'am.
Kayo po, sir, ano po nangyari sa inyo?
Ito, sa dibdib ko po.
Hanggang ngayon po ay may bukol pa din. Kayo po, Sir Magellan?
Ako po yung pinaka nakasakay doon sa front ng driver, sa katabi ng driver seat.
Okay, okay.
So bali yung nangyari na yun, ako po yung nag-report sa company.
Okay.
Kasi nasa likuran po sila.
Mm-mm.
Ako po yung nag-report sa company na humihingi po ako ng tulong. Ang problema, walang dumarating na rescue.
Okay.
So ngayon, kinausap ko po yung M M D A.
Mm-hmm.
Kaya ang tuma-, uh, dumat natulungan kami, napadala ko sa ospital yung namatay na si Ronald Reforzado.
Mm-hmm.
Yun po yung unang-unang pinasakay ko po sa ambulance.
Okay. Mm-mm.
Ngayon, pangalawa po ito.
Mm-hmm.
Kasi hindi na po sila makakilos.
Mm-hmm.
Pangatlo, ito yung pinakahuli po na dinala sa Taguig Hospital.
Okay. Okay.
So, ganito po nangyari.
Mm.
Nung araw po na yon, di, sina, pinapunta po ako ng Holma Company sa hawak nilang medical center para ipa-medical.
Mm. Mm. Mm.
So ngayon, nagbigay sila ng resita ng gamot.
Mm.
So ang binigay sa akin is, habang iniinom ko eh, lalo akong nahihirapan.
Mm.
Kaya tinigil ko po yung gamot na yon.
Bukod po dun sa gamot na yun, sir, meron po ba silang ibinigay na tulong pinansyal, pagpapagamot? Halimbawa, si sir po ay nadala sa Taguig, tama po ba?
Opo.
Taguig Hospital. At si sir po ay nadala din sa... Saan po kayong hospital nadala?
Hindi po sa Taguig.
Doon din po. Okay. Meron po ba silang ibinigay na tulong sa inyo?
Ah, sa awa ng Diyos po, ma'am, ah, ang pinakamalaking binigay po sa amin is, unang-unang bigay po is seven hundred.
Okay.
Apat po kami maghahati pambili ng gamot.
Mm-hmm.
Tapos doon sa namatay po, dalawang libo po ang binigay.
Mm-hmm.
Hanggang sa operahan, yun ang hindi ko alam kung ano ang nabigyan pa o hindi na.
Mm-hmm.
Kasi hanggang sa nilibing po yun is hindi nagparamdam ang company ng Hulma.
Okay. So wala silang ibinigay bukod dun sa seven hundred. Wag na po siguro yung doon po sa isa kasi hindi naman natin alam kung ano po yung nabigay sa kanila.
Opo.
Pero yung sa inyo, sir, seven hundred lang po ang binigay.
seven hundred lang po.
Opo.
Okay. Maski sa'yo, Sir Jezreel, kahit na meron kang...
Opo. Hinati po namin apat yan, ma'am.
Yun lang ang ibinigay sa inyo. Grabe naman itong kumpanya ninyo. Ano po ang explanation nila, sir? Bakit daw po yun lang ang ibinigay nila?
Eh, ang sabi po nila, ma'am, is eh, wala pa daw approval sa nakakataas.
Wala po ba silang sinabi sa inyo na, oh, mag-a-apply tayo sa E C C, mag-a-apply tayo sa S S S na mga benepisyo ninyo? Kasi yun po ang usual na dapat nilang ginagawa.
Wala po silang paliwanag na ganun, ma'am.
Mm, kayo po ba, sir, ay mga regular na empleyado po nitong kumpanya or kayo po ba ay independent contractor? Paano po ba ang ano ninyo?
Ah, parang on call lang po kami, ma'am. Kaya lang po, ah, meron naman po kami pinirmahan sa company nila.
Ah, so mga empleyado po nila kayo.
Opo.
Okay. Magandang hapon po, Sir Jerus. Uh, si Attorney Pao po ito at live po muli tayo dito sa Wanted sa Radyo.
Opo.
Ano, meron po tayong mga uh, kasama po dito na tatlong pintor. Sila po ay nagtatrabaho, sir, sa Hulma Manila Custom Fabrication at inilalapit nga po nila, sir, yung naging aksidente po nila nitong nakaraan lamang. Ang siste po, eh, nung sila po ay naaksidente, uh, ito po ay nanggaling po sila sa kanilang uh, trabaho.
Opo.
Saan po ba located, sir, yung trabaho nyo?
Sa ano po, punta po dapat kami ng Tanay po. Opo, ta's kukuha po kami ng materyales sa San Mateo po.
Tanay, tapos sa... Okay. So, on the way sila, sir, mula po sa kumpanya, papunta po dun sa kanilang pagtatrabahuhan bilang mga pintor, in aksidente po yung kanila pong sinasakyan. Ngayon, ang hinihiling lamang po sana nila ay magkaroon po ng uh, benepisyo na makukuha para po mapagamot sila ng maayos.
Opo.
Kasi sa kasalukuyan, sir, uh, Sir Jerus, ang binigay lamang sa kanila ay seven hundred pesos. Paghahati-hatian po nilang tatlo. Pambili daw ng gamot, sir.
Opo.
Oo. Ano po kaya ang maaaring maitutulong ng ating E C C para po matugunan ang kanilang problema?
Um, pagka ganyan naman pong cases, attorney, covered naman yung mga on the way, ah, yung mga ah, on duty kapag ah, nagkaroon ng injury, covered naman po yan ng Employees Compensation Program.
Mm-mm. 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 Mm-hmm.
And dapat yan, tinulungan sila ng company, no? Nung ah, pagdating sa mga medical assistance dyan.
Mm-mm. Mm-mm.
Um, yung mga araw na hindi sila makakapagtrabaho dahil din sa injury nila, work-related injury, ah, may katumbas na ano yan, yung loss of income benefit sa E C C.
Mm-mm. Mm-mm.
Yan.
Mm-mm. Mm-mm.
And then, apa,
At, ah, mm. Oo, para lang sa kaalaman din po ng mga, ah, ating mga trabahante po, sila Sir Je- ah, Jezreel at sila Sir Rodel at Sir Magellan, no? At para na rin po sa mga ating tagapakinig. Kasi ito po ay nadidiscuss na natin, Sir Jeros, nung nakaraan pa, no? Ano-ano po ba ang ma-expect nila na benepisyo po na dapat po ina-apply ng kanilang kumpanya sa E C C?
dapat tulungan sila ng employer na i-file yung sickness, E C sickness sa benefit nila sa S S S.
Mm-hmm. Mm-hmm.
And um, yun po ay bukod pa na na benepisyo dun sa S S uh, benefit.
Mm-hmm.
So, pwedeng dalawa makuha nila, S S and E C benefit.
Mm-hmm.
And then, um, yun po ang tinatawag natin na compensation side.
Mm-hmm.
And then, para matulungan sila na makarecover, meron tayong rehabilitation benefits kung saan pwede sila makapag-avail ng libreng physical therapy and occupational therapy.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Yan po. And um, meron din po kaming cash assistance na worth ten thousand po yun.
Okay.
Uh, once na natulungan yan na pa-approve ng company yung E C claim nila sa S S.
Okay. Paano kung, ah, Sir Jeros, halimbawa, yung kumpanya kasi sa ngayon, hindi po sila sumasagot, hindi din po nila tinutugunan ang aming mga tawag sa kanila, no? Ano po ang maaaring gawin nitong ating mga, ah, complainant, itong sila Sir Jezreel, para po mapabilis ang kanilang pagkiklaim? Kasi kung hindi po sila tinutulungan ng kumpanya, ah, medyo mahihirapan po sila. Talagang hihintayin ba nila yung kumpanya na mag-file for them or paano po ba ang kanilang pwedeng gawin?
Um, yun po talaga yung ano po eh, standard talaga dapat yung S S, uh, yung company ang magpa-file ngayon pag may mga ganyang incident eh, na hindi nakikipag-cooperate yung company, um, pwede natin masuggest dyan mag-file sila ng single entry approach sa sa DOLE kung uh, dun sa malapit sa ano nila, lugar nila.
Mm-hmm. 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 Mm-hmm.
And then um, uh, para makapag-meeting uh, sila with the ano with the uh, DOLE representative and uh, yung company nila.
Okay.
Then kung hindi pa rin talaga makapag ano yan, makapag-ayos sila, and then that's the time pwede natin silang ma-assist na ano uh, makapag-file ng E C claim nila.
Mm-hmm. Okay. So at least meron po tayong, ah, instructions, meron pong guidance ang ating, ah, E C C sa atin. Narinig nyo naman po, Sir Jezreel at, ah, Sir Rodel, pati Sir Magellan.
Opo.
Meron po talagang kaakibat na benepisyo yan supposedly dahil ito po ay nangyari habang kayo po ay papunta sa inyo pong pagtatrabahuhan.
Opo.
So kumbaga, nung panahon na yon, kagaya nga po ng sinabi ni Sir, ay on duty kayo. Diba? Papunta kayo doon sa inyong job site, eh kayo po ay naaksidente.
Opo.
So in line sa trabaho nyo pa rin po yung nangyaring aksidente. Ah, in any case, Sir Jero, hihingi po kami ng inyong tulong para po maproseso po ang, ah, claim nitong mga ah, complainants natin at ah, makikipag-usap din po kami doon sa Hulma Manila Custom para po maproseso nila agad yung pag-claim po sa inyo. Maraming salamat po, Sir Jeros Castillo.
Opo, thank you po, ma'am. Um, request na lang po kami ng details ng mga employees para po uh, ma-monitor po namin.
Sige po. Okay, ayun, perfect. Sige po, maraming maraming salamat po si Sir Jeros Castillo, ang Regional Rehabilitation Case Officer ng E C C Region four A. Magandang hapon po, Sir Rudy.
Yes po ma'am, magandang hapon po.
Meron po na naman tayong mga makakasama dito, ang atin pong mga complainant na mga pintor. At sila po ay uh, naaksidente kamakailan lamang nang habang sila po ay papunta sa kanilang trabaho. Ngayon itong kanila pong employer ay hindi po sila binibigyan ng kahit anong assistance or medical assistance. Ang binigay lang daw po ay seven hundred pesos para paghati-hatian po nilang tatlo para sa kanilang mga gamot. Ano po ang matutulong na ating Dole Laguna sa kanila, sir?
Ah, pwede po si pumunta, pumunta saan, mag-file ng single entry approach.
Mm-hmm.
Ipapatawag po namin yung management at saka sila magharap po sa amin, mag-hearing po kami para po sa mga claims pa.
Mm-hmm. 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 Uh, ito bang ano, sir, itong Hulma Manila Custom Fabrications, eh, uh, meron na po ba silang record dyan sa Dole Laguna or meron po ba kayong alam na pending po na kaso sa kanila?
Alam ko po dito po, dito, alam ko sa Laguna po yan, pero i-check ko po kung may ano, i-check ko po sa records namin kung ano po yung record nila dito.
Oo, kasi kung hindi po ito first time na nangyari at kung meron pala silang ibang violation, maaari po kayo na magkaroon ng uh, inspection ng ating Dole Laguna sa kanila pong opisina para malaman, sir, kung nagko-comply po ba sila sa tamang labor standards.
Opo, tap, eh, ito po yung kaso, lalo-lalo po may, may namatay, dapat nire-report po ka- kaagad sa atin yan eh.
Yes.
Kailan po nangyari ito?
Mm, wala po bang na-report, sir?
Kailan po nangyari ito?
March March twenty.
March twenty-six pa po nangyari ito, sir. So, higit isang buwan na po.
Eh, pag fatal ho, within twenty-four hours dapat yan eh, eh may namatay.
Tama. Ano po ang maaaring gawin natin dito, sir? Maaari po bang mag-conduct ng inspection agad? Kasi kung ito po ay paulit-ulit na nangyayari, hindi po din natin sigurado kung nakakuha ba ng benepisyo itong uh, namatayan po. Wala po tayong idea kung ano pa po yung nangyari doon sa iba nilang kasama. Maaari po ba, sir, na mag-inspect ang ating Dole Laguna sa kanila pong opisina?
Yes po, basta yung, yung mga complainants pumunta po sa amin, ma makuha namin mga detalye nila para ma, maano namin ng aksyon sa DOLE.
Okay. If ever, Sir Rudy, na halimbawa nagkaroon po talaga ng violation itong Hulma Manila Custom, for example, dito po sa uh, hindi po pagbibigay ng assistance or medical assistance man lang sa kanilang mga pintor, ano po ang maaari nilang kaharapin sa Dole?
Uh, ito po ma'am, uh, i-check po natin kung siguro may, may na-violate sila sa standard. Ako yung ano, uh, ano po sila ngayon na pumapasok o ano po?
Mm-hmm. Pumapasok na po ba kayo?
Ano, may extra lang po.
Ano pa?
May extra po sa ngayon.
O may extra. So hindi po kayo pumapasok sa kanila ngayon?
Hindi po.
Kayo po, sir?
Hindi na po.
Hindi din po kayo pumapasok. Pero hindi naman po kayo tinanggal sa trabaho.
Hindi po.
Hindi po.
Hindi po.
Hindi naman.
Hindi po, hindi.
Okay.
Hindi po.
Pero kayo po ay may balak pang pumasok sa kanila, tama ba?
Wala na po.
Ay po maganda, talaga kailangan pupunta sila sa office namin, mag-file sila ng sena para ipatawag po namin yung ano, yung Hulma, Hulma ba ito, Hulma
Hulma Manila Custom.
Manila.
Apo.
Para masettle yung mga ano nila, claims nila.
Oo. Sige po, ganun na lamang po ano, Sir Rudy, kasi kagaya nga ng sinabi natin, ano, ayaw na po nating maulit ito sa iba po po nilang kasama sa trabaho, lalong-lalo na po at ito nga may insidente, namatay pa po yung isa nilang kasamahan.
Yes po.
So again, maraming maraming salamat Sir Rudy sa inyo pong assistance. Uh, pasasamahan po namin ang atin pong mga complainants dyan sa opisina niyo po sa Dole Laguna para po ma-file na po nila ang nararapat na complaint sa inyo.
Okay po, okay po, attorney.
So ganito po, Sir Jezreel, uh, Sir Rodel at Sir Magellan, narinig po natin from E C C at Dole.
Opo.
Ano, meron po talagang dapat na makukuha, kagaya po ng nabanggit nila. But uh, ito po ay dinadaan po sa atin pong employer. Sa kasalukuyan po, para po sa mga nakikinig at mga nanonood, ringing pa rin po tayo sa Hulma Manila Custom para po marinig naman ang kanilang panig. Pero sa kasalukuyan, wala po talagang sumasagot. So sa Hulma Manila Custom, bukas naman po ang Wanted sa Radyo sa inyong panig. So kung nais nyo po makipag-usap para po makausap nyo din sila Sir Jezreel, bukas naman po ang aming uh, tanggapan para sa inyo. But in the meantime, sir, mas importante siguro, maoperahan po ba kayo, sir?
Ayaw ko po magpa-opera.
Ayaw nyo po?
Opo.
Okay, pero ano po ang kinakailangan nyo na medical assistance, sir? Meron po ba kayong kailangan na pa-check up?
Ay, yung ano lang po, yung pang-brace ko sa likod po.
Okay, saan po natin bibilhin yun, sir? Saan nyo po bibilhin yun?
Yun lang po kasi hindi ko alam, ma'am, eh.
Ah, hindi nyo pa po alam.
Opo.
Sige, ganito na lamang po ano. Bukod po sa pasasamahan namin kayo sa Dole Laguna para po mahi- maihain nyo na po yung mga complaint ninyo, pasasamahan din po namin kayo kung kailangan na pumunta kayo sa ospital para po ma-check natin kung ano po yung kailangan yung tulong.
Opo, ma'am.
Ha?
Opo.
Kung ano po yung maitutulong po namin dito sa Wanted sa Radyo at sa A C I S Party List, kami po, bibigay po namin yung tulong ninyo. Okay? Ganun na lamang po.
Okay po.
May nais po ba kayong sabihin, sir?
Thank you.
Ah, magandang hapon po sa company ng Holma dyan. Maawa naman kayo sa nangyari sa amin. Sumagot naman po kayo, makipag-usap naman kayo. Isipin niyo naman yung namatay ng kasamahan namin, hindi biro yun. Magkonsensya naman kayo. Hanggang ngayon, hindi kami nakapagtrabaho dahil sa nangyari. Sana makipag-coordinate na kayo. Yun lang po masasabi ko po sa inyo.
Okay. Tatay uh, Magellan, may clarification lang galing po sa isang netizen. Ano, bakit daw po ba nabangga?
Ano po yun na Parang nakatulog po ang driver.
Ah, so ito pong...
Kasi, kasi po ang pasok po namin sa company, alas kwatro po madaling araw.
Mm. Mm. Mm.
Tapos ang uwi po namin, ala, pinakamababang oras po ma'am, alas onse ng gabi.
Pero yung driver po, nasaan na po siya ngayon? May itinulong din po ba sa inyo?
Wala po. Ang nagto ang nagbigay lang po ng tulong sa amin po yung operator, binigyan po kami ng assistance kasi na tig two K.
Mm. Ah, okay. So yung operator po ng sasakyan.
Opo.
Oo. Siguro isa pa pong anggulo na uh, pwede nyo pong tignan, sir, ay kung meron pong maibibigay na assistance din sa inyo yung driver dahil siya po yung nagmamaneho nung panahon po na naaksidente po kayo, ha?
Opo.
O, yun nga po dapat eh.
Oo. Siyempre, meron po tayo doon sa S S S, S S S at E C C. Pero bukod po doon sa kumpanya ninyo, kung meron pong liability din yung driver at yung operator po, sila din po dapat din pong managot.
Opo.
Okay? Sige po. Maraming maraming salamat po, Tatay Magellan, Sir Jezreel at uh, Sir Rodel. Kung kayo po ay uh, may nais pong iparating uh, sa amin na tulong po or idulog po na tulong, sabihin niyo lang po sa amin, no? Kausapin po namin kayo sa kabilang studio.
Ah, sige po.
Sige po. Maraming
Maraming salamat
Salamat po.
salamat po.
po, ma'am.
Thank you din po.